God really concerned about the politics in the Philippines? Kasi kung Biblia titingnan mo, lahat naman ng mga bansa sa mundo pabulusok eh. Lahat ng mga bansa lalong magiging corrupt habang dumadaan ang mga panahon. Kaya nga ang end time message, di ba? The Babylon is fallen, is fallen. Naguho ang dakilang Babylonia. Ano ba yung Babylonia? Yan ay isang uh, global system ng pinagsamang relihiyon at politika. It will fall. Babagsak yan, guguho. Lahat naman yan pabulusok eh. Ito pa sabi sa Biblia, Second Timothy chapter three verse thirteen, datapwat ang masasamang tao at mga mandaraya ay lalong sasama ng sasama at mandadaya, at sila rin ang madadaya. Datapwat manatili ka sa mga bagay na iyong pinag-aralan at sa pinagkaroonan mo ng katunayan, yamang nalalaman mo kung kanino mo natutunan. So itong mundong ito na napakasama na sa mata ng Diyos, lalo pa po itong sasama ng sasama eh. Lalo itong magiging corrupt, lalo itong maghihirap. Sabi nga ng Panginoong Jesus, di ba, twenty-four seven ng Mateo, sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian, at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. Datapwat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pasimula ng kahirapan. So kapag nakakita nyo o nakita nyo na yung mga lindol na yan, mga gera sa iba't ibang dako, eh sa atin nga kahit ang Senado at Kongreso naggegera eh. Mga mambabatas natin nag-aaway-away. Pati sa loob ng Senado may kudetang nangyayari, di ba? Sabi ng Diyos, lahat ng mga bagay na ito ay siyang pasimula ng kahirapan. Pag nakita nyo na yung mga yan, lalong hihirap ang buhay. Magkakagutom, magmamahal ang bilihin, halos hindi na kayang abutin ng mga tao ang halaga ng pagkain. Hihirap ang buhay kapag nakita nyo na yung mga lindol-lindol na yan at mga political rivalries. Kaya hindi na para intindihin pa ng Diyos yung politika dito sa Pilipinas. Ang isang masamang gobyerno, sasama ng sasama at silang, sila-sila ang madadaya. Ang mayaman lalong yumayaman. Ang mahihirap at ang nangangailangan laging ninanakawan. May pag-asa ba sa ganito? Magbibigay ba ang Diyos ng pag-asa sa ganitong klase ng gobyerno? Isaias one twenty-three, ang iyong mga pinuno ay mga rebelde at kasama ng mga mapanghimagsik. Bawat isa'y nagnanais ng mga suhol at naghahangad ng mga regalo. Hindi nila ipinagtatanggol ang ulila o nakakarating man sa kanila ang usapin ng mga babaeng balo. Kaya't ang Panginoon, Diyos ng mga hukbo, ang makapangyarihan ng Israel ay nagsabi, Ah, aking ibubuhos ang aking poot sa aking mga kaaway at maghihiganti ako sa aking mga kaaway. So are you expecting that this politics or the politics in the Philippines will do good in the future or it will become better in the sight of God? I don't think so. Sila-sila maglolokohan, lalong sasama ng sasama. Kumbaga nakaprogram na yan sa Pilipinas eh, at hindi lang sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang mga bansa. So we can say na concerned ba ang Diyos sa politika ng Pilipinas? I don't think so. May concern ang Diyos hindi sa politika, kundi sa welfare ng mga tunay na sumusunod sa Kanya. Ulitin natin yung binasa natin kanina, no?
Subalit ang masasamang tao at ang mga mandaraya ay lalong sasama ng sasama at sila'y mandaraya at madadaya. Pero manatili ka sa mga bagay na iyong natutuhan at matatag na pinaniniwalaan, yamang nalalaman mo kung kanino ka natuto. So, hayaan mo na yung, yung politika kasi hindi naman talaga bubuti yan eh. Masama ang politika dito sa Pilipinas at lalong sasama yan ng sasama, sabi sa Biblia. So, ang, ang payo na lang ng Biblia, ikaw na natuto ng mabuti, ikaw na natuto ng aral, manatili ka sa mga bagay na natutunan mo. So, that's where the concern of God lies upon.